Malaki naman ang tsansang bumaba ang presyo ng mga produkto tulad ng bigas. Ayon sa Agriculture Department, kasunod ito ng rebate sa mga truck na dumaraan sa expressway na may dalang agricultural product sa Hunyo. Epektibo na ang Agri-Trucks Rebate na naayon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na gawing abot kaya ang presyo ng mga bilihin. Ikinatuwa ng Samahang Industriya ng Agrikultura ang programang ito na menos gasto sa transportasyon ng mga magsasaka at biyahero na tiyak na maipapasa sa retail o palengke.
Malaking tulong uh, sa kabawasan sa presyuhan ng ating uh, agri-commodities, lalo na sa bigas. Weekly yung rebates. So bawat pasok noong sasakyan na accredited ng D A at saka ng T R B ay uh, magkakaroon ng parang discount. Pag naipon yon every week, ibabalik doon sa kanilang R F I D accounts. Pag naipon actually yon, ma- mararamdaman nila kahit papaano, hopefully doon sa bawat kilo ng uh, commodities. Uh, sa loob ng isang linggo, sa loob ng isang buwan, malaking kabawasan.
Magandang development yan. Malaking bagay yan na yung delivery na mabawasan yung presyo. Malaking discount yun dahil uh, uh, yung pag, pagdala nila dun sa dun sa Metro Manila, ang laki ng toll fee, mga four hundred plus eh. So, so yun eh, madi-discount dun dapat dun sa retail.